Ang tanim namin dito ngayon, may konting sunflower, talong, upo, kamatis, at patola. Mostly ang vegetables naman, parang pare-pareho lang din ang pag-aalaga sa kanila. Nagkakatalo na lang din siguro sa lupa. Kasi nasa lupa talaga ang success ng pagpapaganda ng tanim. Maganda ilagay mo sa lupa yung organic. Ano mang tinanggal mo sa lupa, kailangan ibalik mo. We practice na maglagay lagi ng organic every tanim, tapos basal na konting fertilizers. Maganda rin mag-soil test yung lupa bago mo taniman para malaman yung nutrients na kulang sa lupa. Una is land preparation. Una, para maihanda mo yung lupa. Lagyan mo ng mga basal, fertilizers, organics, para add ka ng microbes, concoctions, para kailangan maganda yung lupa bago mo siya taniman. Para kondisyon yung lupa, pag ilagay mo yung seedlings, yung itatanim mo, eh, magiging healthy yung thriving siya paglaki. Pangalawa, kami dito sa J B Farm, gumagamit kami ng, ah, plastic mulch para medyo iwas sa damo. At the same time, ma-retain din yung moisture ng lupa. Lalagyan natin ng butas yung plastic mulch para doon natin ilalagay yung mga seedlings na itatanim natin. May mga halaman kasi na pwede mo na itanim direct sa lupa. Meron namang mga halaman na mas maganda ilagay mo muna sa seedling tray bago mo sila itanim. Maghihintay ka ng mga thirty days, ganyan. twenty-five to thirty days, pwede na silang itanim. Bago ka magtanim, siguraduhin mong basa din ang lupa. Ano ng halaman doon ay sigurado na siyang meron ng makukuhang tubig, iwas din sa stress. Maganda magtanim sa hapon para yung init ng araw ay medyo hupa na. Sunod na pag-aalaga dyan ay ang mga pag-aabono. Usually ginagawa yan five to seven days after transplant. Bibigyan mo sila ng mga simpleng abono para makalaki at makabulas yung halaman. Pagkalagay ng fertilizer, tignan din natin yung halaman natin. Lagi nating inspect kung merong mga signs ng sakit o kaya insekto. And then lunasan natin agad. Huwag nang hayaang lumala pa.
Ang pag-harvest ng mga gulay depende rin sa tanim mo. Merong mga every two days, every three days, every week, harvest, ganyan. Kagaya nito sa talong, pag masyadong maganda ang naging bunga niya, every two days, may pitas ka dyan, may harvest ka dyan. Sa patola naman, mabilis lumaki. Kinabukasan, masyado na siyang malaki agad, pwede na siyang harvestin din kinabukasan yung patola. After ng harvest season, ipapahinga mo muna yung lupa kahit mga for a month. Tapos mag-add ka ulit ng organics, ibalik mo lang yung mga nutrients na nawala sa lupa. Kami dito, ang crop rotation namin, ang practice namin talaga, ipapahinga yung lupa for a month. Tapos tataniman din namin ng sunflowers kasi maganda rin ang sunflowers. Masyado kasi malalim ang ugat ng sunflower. Nakakarating siya sa ilalim ng lupa para maiangat yung mga nutrients na available sa ilalim ng lupa. Every summer po, open kami sa public para sa vegetable picking, sunflower viewing, at pwede na rin mamitas ng mga bulaklak. Sa mga gusto pong pumunta rito sa J B Farm, matatagpuan po kami dito sa New Zealand Street, Binagbag, Angat, Bulacan. Makikita rin po kami sa Waze at Google Maps. Iniimbitahan ko po kayo, yung mga gustong magtanim, matuto magtanim, matuto sa farming, tara po dito at tuturuan namin kayo.